There will never be like this girl. She's something else, something magical, something about her will leave you mesmerized. Yeah. Can't just ignore her, look into her eyes, hypnotized. She's a force you can't deny. Found her crazy dancing in the midst of a crazy world. I can't stop thinking, I go crazy, I go crazy. Run away, oh run away, I wanna get away. How crazy, crazy, crazy love can find its way. I think I'm into her. There will never ever be like this girl. Say is into her. I don't know how long I had this love, girl. And when the stars align, something magic happens that's divine. They say it's into her. Yeah, I'm into her. Into her.
So, hello ngayon mga kabigating vlogger natin dyan, no? So ngayon, panibagong araw, panibagong vlog. So ngayon mga ka-idol, no? Nandito ngayon ako sa bahay. Pagpasensyahan nyo na po at maingay, no? Kasi po yung kaingayan na yon is nasa baba, mga nagbi-video okay para po sa aking kaarawan at sa celebrate po sa birthday ni Ate Annabel, no? Um, <clears throat> bago po ako magsimula, kaya po ako nag-vlog, um, maraming maraming salamat po muna pala sa bumati sa akin ng happy happy birthday. At um, maraming maraming salamat din po sa nagsusuporta sa Rexie Vlog, sa Rexie Bigatin Vlog, no? Maraming maraming salamat po. At um, <clears throat> sana po um, hindi po kayo magsawang suportahan ang Rexie Vlog. At syempre hindi din hindi hindi din po ako magsasawang pasayahin kayo dito sa ina-upload kong video, no? <laughs> So ngayon, um, kaya ako nag-vlog is gusto ko po sana magpasalamat dun sa lahat ng bumati sa akin ng sa aking kaarawan, no? So ngayon, um, maraming maraming salamat po sa inyo. At um, shout out muna po pala kay Jamer Ogad, no? Maraming maraming salamat sa iyo, Jamer Ogad, sa pagbati mo sa akin ng happy birthday, no? Maraming maraming salamat sa iyo and shout out din sa iyo, Jamer. At um, Maraming maraming salamat din po sa bumati ngayong ngayong kaarawan ko na si Angela Valenzuela, si Tito Eric Valeros, si Marian Rose Diega, Joven Lopez, and Angelico Emmanuel, Edward Mio Pornias, Raymark, ano ito? Raymark Villarin, Vince Salin Marmol, John Ezekiel Valenzuerte, Carlo John, um, Angelica Varela, and Roel Galero. So maraming maraming salamat po sa <clears throat> maraming maraming po salamat po sa bumati po para sa akin. Um, maraming maraming salamat po sa inyo. At um, sunod po na bumati ang second batch po na bumati na si Lily For You, um, Ronel Bustamante, Felisa Lindo, Tricia De La Torre, um, Malon Salen Elnar, si Ate Malo, si Ate Malo, salamat po sa pagbati ninyo. And Joynis Tumbado, Bimbo Yet, at si Roy, ano to, Roy Fix Azer, Roy Fix Azer, Ann Rafael, Angelito Pacao, Solo, at si Pinang Cadiz. Siyempre, maraming maraming salamat po sa bumati sa akin ng happy happy birthday, no? Um, <clears throat> hindi pa ako magsasawang pasayahin kayo ngayong gabi at sa susunod na vlog, no? Siyempre, um, um, ang masasabi ko lang po is maraming maraming salamat sa lahat ng nagbati sa akin. At um, sana po hindi po kayo magsawa sa akin sa <clears throat> sa i-upload ko na video, no? <laughs> Siyempre, suportahan niyo po ang Rexie Bigatin, no? At um, may binigay din po sa akin si Kuya J M na video na papanoorin ko sana. Kaso gusto ko sanang i-share sa inyo yung video na to, no?
Wow.
Kaya um, kung ready na po kayo dito sa video na to, ready ready na rin po ako dito sa video na to. Kaya ano pa pong iniintay natin? And three, two, one, and wrong B D R.
Happy birthday, happy birthday, let's all sing.
Hi Axel, happy birthday. Sana mag-iingat ka lagi.
Hi, it's Ayanna Misola. Happy birthday! Um, i-enjoy mo lang yung araw mo and more birthdays to come. Sana invite mo ako next time.
Happy, happy birthday, surprise! Sana maging Sobrang masaya po ang iyong special day. Happy birthday!
People's lives and isang maligaya, mapayapa na kaarawan. Stay kind.
I hope that on your special day, the same love, joy, and happiness that you bring to others um, will be brought to you as well. And God bless, and we wish you all the best.
Happy birthday nga po, Axel. At sana po tumagal ang ating samahan sa ating magtutropa at sana'y madami tayong kumitang views o like and subscribe. Yun lang po.
Siya nga pala guys, birthday nga pala ng ating content creator, si Rexie Vlog. Guys, happy birthday Rexie! Sana dumami pa ang ating supporters. Guys, happy birthday!
So, bati ko nga pala ng ano ng happy happy birthday si Axel. So Axel, alam mo ang buhay natin maikli lang. So kailangan gawin mo kung ano yung mga, ano man yung mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo. Okay? Tapos ano, happy birthday ulit sa'yo. Last mo na yan this year, ha? This year. Huwag kang kabahan, this year lang. Kasi kung uh, taon-taon ka, sa isang taon marami kang birthday ay ano, tawag doon, magagastusan ka masyado.
Happy birthday. May you have the best of everything you had in life. And may you always be happy.
Happy birthday, Axel! Sana'y marami ka pang birthday dumating. Keep up the good work. Okay na yun.
Happy birthday nga pala, Axel, at sana umunlad ang ating pagbablog, tapos sana magtibay ang ating mga samahan. Okay, happy birthday. Okay.
Shoutout sa iyo, Axel Custodio. Happy, happy birthday. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Maraming maraming salamat. Sana matupad mo ang pangarap at maging masaya ka sa iyong birthday.
Hi, Axel! I just want to greet you a very happy birthday and God bless you and ingat lagi sa ride, ah. And uh, sana is more blessing to come to you. And thank you sa pagsama mo sa amin sa mga fun ride tulad nito. <laughs> Maraming maraming salamat and mabuhay ka hanggang gusto mo. Thank you.
O, ako muna na mapit tabi sa akin, baka tayo magka, ano, sakto lang. <laughs> Ay!
So, ngayon mga ka-idol, no, um, sobra akong naiyak doon, no, grabe, grabe, grabeng napakasaya ko, no, grabe. Hindi ko akalain na meron pa palang babati sa akin ngayong gabi, no, sa sinend sa akin ni Kuya J M, no. Maraming maraming salamat po sa iyo, Kuya J M, sa maganda mong regalo, special mong regalo para po sa akin. At um, syempre maraming maraming salamat din po sa sa mga bumati. Salamat po sa mga artist na bumati na si Yana Misola, Piolo Pascual, Liza Soberano, Boy Abunda, at si Ate Anne Curtis, no? Siyempre po, hindi, um, siyempre po maraming maraming din pong salamat sa mga kapwa vlogger ko, no, na si Sir Melvin Roldan, si Felix, si Daddy John Michael, at si Buds Vlog, at si Pacquiao, at siyempre ang kagawad ng T M B na si Kagawad Amador Oco, at siyempre ang dati kong kalab team na ang Team Alarex na si Alamer, Belinda, at siyempre ang master ng bike na si Master Allen. So ngayon, maraming maraming salamat po sa pagbati ninyo and pag-message ninyo para po sa kaarawan ko. So pa super special po ito para sa akin, no? At um, ang masasabi ko lang po sa inyo, um, hindi hindi po ako magsasawang suportahan ang mga video ninyo at ang mga binablog ninyo. At syempre, pagkakataon na po para magtulungan ang mga kapwa vlogger natin, no? So ngayon, hanggang hanggang dito na lang po ang aking vlog. Ako po pala si Axel Rexie Custodio, ang nagpapasalamat po sa inyo sa aking kaarawan, ng aking sa inyong pagbati para sa aking kaarawan. At um, hanggang dito lang na po ang aking vlog. At um, wag niyo wag niyo po kalimutan i-follow ang aking account, ang Rexie Vlog. At um, <clears throat> wag niyo rin po kalimutan i-subscribe ang aming YouTube account, ang Rexie Vlog. Yun lang po and maraming salamat. Thank you.
Happy birthday, happy birthday, let's all sing. Happy birthday, happy birthday, let the joy ring. Happy birthday, happy birthday, dance around. Happy birthday, happy birthday, love all around. Oh, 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 oh.